Sige. O, Duterte panagutin, ang sagot natin ay ikulong, ikulong. Sige po. Taas mo. Sige. Duterte panagutin! Ikulong! Ikulong! Duterte panagutin! Ikulong! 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 Itigil ang pamamaslang! Itigil ang pamamaslang!
Trending ngayon ang post ng A B S C B N na may pamagat na Gone But Not Forgotten. Mothers and wives of drug war victims hold up photos of their loved ones a day after the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. Ang picture na hawak ni Aling Sheila ay napansin ng kanilang kapitbahay. Ayon sa post ng A B S C B N, biktima ito ng drug war program ng dating Pangulo. Ngunit sa isang Facebook user na may pangalang Victoria Banal ay nagbahagi ng nasabing post at nagbigay ng ibang bersyon ng kwento. Ayon sa kanyang pahayag, hindi sa panahon ng dating Pangulong Duterte namatay ang anak ni Aling Sheila, kundi sa kasalukuyang administrasyon. At hindi pulis ang kagagawan ng pagkasawi kundi kapwa nito na may kinalaman sa illegal na droga. Kinumpirma ito ng Jara Funeral Services na siyang namahala sa burol. Napost nila ito sa kanilang Facebook page noong July two, twenty twenty-four at nanindigan ang Jara Funeral Services na tatayuan nila kung ano ang tama sa paglilinaw nito.
Sige. O, Duterte panagutin, ang sagot natin ay ikulong, ikulong. Sige po. Taas mo. Sige. Duterte panagutin! Ikulong! Ikulong! Duterte panagutin! Ikulong! Ikulong! Itigil ang pamamaslang! Itigil ang pamamaslang!
Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño, isa-isa na anyang tinutukoy ng Anti-Cybercrime Group kung sino ang nag-post ng mga ito. Kasama din anya sa imbestigahan ng A C G at C I D G ay ang tila panloloko ng isang nanay na nakilalang si Aling Sheila sa publiko kaugnay sa pagkamatay ng kanyang anak. Nakita si Aling Sheila sa larawan ng mga magulang ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings sa panahon ng Duterte administration. Ngunit nakilala si Aling Sheila ng kanyang kapitbahay at sinabing hindi mga pulis kundi mga adik ang pumatay sa anak nito noong twenty twenty-four at hindi noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kasama po yan sa mga inimbestigahan po nila, nakakatunayan na ibinigay na po nila sa direktor ng C I D G. Na sinasabi po nila, doon sa base, doon sa report po, doon sa binanggit ninyo, yung isang picture po doon na kumakalat ay insidente na nangyari nung last year lamang po. Na ang sinasabi, di umano, na yung biktima ay pinatay ng kapwa adik po yata, yun po yung report. Lahat po yan, kasama po sa report na nilalaman po na isusumite ni Director A C G kay Director C I D G for his appropriate action, sir.
Lagot na, dapat panagutin talaga. Good job, P N P Cybercrime Group. Saludo ako sa inyo. Sana maimbestigahan din yung mga abogado na sangkot sa panglulukong ito.
Duterte panagutin!
Okay? Namatay na nga yung tao, nagka-problema pa. At yan muna ang balita sa oras na ito. Para palagi kang updated sa mga balita, huwag kalimutang mag-follow sa aking Facebook and mag-subscribe po sa YouTube kung sa YouTube po kayo nakapanood ng video na ito. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po.